Dahil po, Valentine ngayon, may ibibigay kami sa iyo.
Wow, sana all.
Ano po?
Happy Valentine pala, sir.
Bawal po ang nakamaron ngayon.
Bakit po?
Valentine po, dapat naka pula. Oh. Oh, violation po yan. Lang po yan, joke lang. Pero sana magka-abot pa kayo ng another 13 years. Oh, isipin nyo na lang na nakaposas kayong dalawa para hindi kayo maghiwalay. Dahil po, Valentine ngayon, may ibibigay kami sa iyo.
Wow, sana all.
Ano po? Hello po, Happy Valentine. Happy Valentine.
May dara po.
Happy Valentine. Ma'am, Happy Valentine po. Dahil po, Valentine ngayon, may ibibigay kami sa iyo.
Wow, sana all.
Ano po? Ano po, joke lang. Ito po, ito lang para sa iyo.
Thank you.
At meron pa po kami bibigay para sa iyo. Ayan, oh. Ayan po. Happy Valentine po.
Happy Valentine pala, sir.
Bawal po ang nakamaron ngayon.
Bakit po?
Valentine po, dapat naka pula. Oh. Oh, violation po yan. Oh. Sir, good morning.
Good morning, sir.
Dito po tayo.
Cañez Junior.
Happy Valentine po.
Happy Valentine, sir.
Bakit baliktad yung Mainit, mainit.
Hindi. Ano,
Yung hangin kasi po.
Naka, ano kayo, sir, ah? Naka maron.
Meron.
Oh.
Happy Valentine pala, sir.
Bawal po ang nakamaron ngayon.
Bakit po?
Valentine po, dapat naka pula.
Pula.
Oh. Oh, violation po yan. Violation yan.
Ilan po ang penalty?
Ito po ang penalty. Hindi kayo pwede maghiwalay. <laughs> Ano pa? Oh, happy Valentine po. May bibigay po kami sa inyo.
Oh, salamat, sir.
Yan. Oh, yan po, mga kasama ko. May bibigay sa inyo ang simpleng pangpa-Valentine namin sa inyo. At meron pa po. Meron pa pampabigat.
Salamat, sir.
Pero mabigat po ito, pero hindi ito pabigat sa buhay. <laughs>
Salamat po.
Sige po, ingat po kayo. Happy Valentine po. Dito po, oy, dito kayo, dito kayo. Dito po, dito po. Oh, dito, dito. Oh, nakatsinelas ka. Oh, dito, dito po. Sa tabi, sa tabi, sa tabi lang. Oh, walang plaka. Oh, walang plaka yung motor. Bakit walang plaka yan? Ha? Bago?
Dapat bago. Oh, nakatsinilas ka. Walang plaka ang motor mo. Oh. Hello. Oh. Magkano po kayo? Mag-asawa? <laughs> Mag-asawa kayo? Oh. Dapat ayusin nyo na lang, ano? Ha? May magplaka yung motor mo. Kailan mo yan binili?
Last month lang po, sir.
Last March. Oh, okay lang yan kasi Valentine naman, pagbibigyan namin kayo. Oh, at ilang taon na po kayo mag-asawa?
Ano na po, sir? 13 na po.
13?
Oh, kaso kinasal po kami last, ano lang, 2017.
Sige po, para magtagal pa kayo ng another 13 years, meron kaming ibibigay sa inyo. Para po hindi kayo maghiwalay.
Ay.
Ito po.
Ay.
<laughs> Joke lang po yan, joke lang. Pero sana magkaabot pa kayo ng another 13 years. O, isipin nyo na lang na nakaposas kayong dalawa para hindi kayo maghiwalay. Hindi ito literal na pupusasan namin kayo. Sa isip lang na huwag kayong maghiwalay. <laughs> O, dahil po dyan, oh, may kaunti kaming regalo sa inyo. Ito pa, ito pa po. Yan. Oh, dapat ikaw magbigay kay misis. <laughs> Sige po, ingat, ma'am. Ingat, sir, ha? Happy Valentine po. Enjoy the day.